<clears throat> Hello guys, magbibigay ako ngayon sa inyo guys ng karagdagan. Karagdagan guys na kumbaga pampaswerte ha. Kumbaga karagdagan na araw-araw magandang gawin ito guys. Gawin nyo ito araw-araw dahil ito guys ay ginagawa ko araw-araw. Kapag kayo ay may time lang, ganun guys ang ibig kong sabihin. Kasi ako naman guys, kasi marami ang nag-aano sa akin, Ma'am Askim, ano po ang ginagawa mo? Bakit ganito, ganyan? Yung para bang nai-inspired nga sila guys sa nangyari sa buhay ko. Dahil alam nyo naman guys, yung buhay ko dati, as in walang-wala talaga ako. Zero ako, homeless ako, yan. Wala akong bahay, naranasan ko guys yung minsan, alam nyo, hindi ko ikahihiya sa inyo, minsan natulog ako guys. Para bang hindi ako pinapasok guys sa tinutulugan ko guys, ha. Natulog ako guys sa simento, yan guys, talagang kumbaga awang-awa ako nun sa sarili ko. Pumunta ako sa isang lugar na kumbaga natulog ako sa ano. Kumbaga mahaba guys ang ano ang kwento ng buhay ko. Kumbaga talagang as in grabe ang pinagdaanan ko. Yan yung sinasabi ko na ayoko guys mag-share sa inyo. Yung ayoko guys na babanggitin pa yung nakaraan sa buhay ko. Kasi guys, alam nyo sa totoo lang, kumbaga pag naaalala ko talaga siya guys, talagang nasasaktan ako. Yung para bang dinudurog yung puso ko, ganun guys. Kasi hindi ko akalain na mararanasan ko yung lahat. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga tuloy-tuloy lang guys ang pag-share ko sa inyo ng mga pampaswerte tips na mga ginawa ko sa buhay ko kung bakit ako swinerte. Yan guys, unang-una gawin nyo guys ang ginagawa ko araw-araw. Ito guys, kumbaga minsan na-share ko na ito sa inyo pero medyo parang kulang yun. Yan guys, ngayon kukumplituhin ko isang bagsakan ngayon. Yung mga ginagawa ko guys araw-araw. Kasi alam ko naman na marami guys ang gusto din ng gumaan ang buhay. Yan guys, alam ko marami guys ang lumalapit sa akin. Marami, kumbaga malalaking, ano, may mga pinag-aralan na tao, may mga attorney, yan guys, may mga doktor, yan guys, marami. May mga sikat pa dyan guys na mga kumbaga pang international pa talaga guys yung mga beauty nila. Yan guys, kumbaga talagang marami, pangit, gwapo, maganda, pangit, yan guys. Mayaman o mahirap, marami guys ang lumalapit sa akin. Yan guys, sa awa ng Diyos, talagang nagbibigay din sila sa akin guys ng ano na, Ma'am Askim, talagang alam mo, sa totoo lang, unti-unting gumagaan, ang ganda pala, ganito, ganyan guys. Ha, kumbaga, unti-unting gumagaan ang buhay nila. May mga swinerte din guys na mga lumapit sa akin ng marami guys. Kumbaga, kasi medyo matagal na ako dito guys sa YouTube. Nasa 3 years na yata ako. Pero marami na akong natulungan guys. Kumbaga, marami na ang gumaan ang buhay, marami ang swinerte.
Yan guys. Kasi sinishare ko guys kung ano yung mga ginagawa ko. Ha, kagaya na lang ng mga pampaswerte, kasama na yan. Tapos ngayon guys, ang isi-share ko sa inyo yung ginagawa ko araw-araw. Unang-una, magbigay kayo guys ng time talaga. Kumbaga magbigay kayo ng time. Kunyari lang, busy na kayo sa alas 7. Gumising kayo, i-adjust nyo yung oras nyo para gumising kayo ng maaga. Kasi ako guys, ganun ang ginagawa ko. Gigising ako ng maaga niyan guys, ha. Kunyari lang, dapat 5:30 gising na ako niyan. Magpa ano-ano muna ako niyan ng ano ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos pagpasok ng alas 6, magdadasal na ako niyan. Itinatapat ko guys na alas 6. Pero pwede rin yung alas 3 ng madaling araw yan guys. Kaso medyo kasarapan niya ng tulog kaya nasa alas 6 ako. Unang-una guys, magdadasal ako niyan guys ha. Kahit naman hindi alas 6, kahit na adjust pa yung oras nyo, alas 5, alas 4, alas 3, kayo nang bahala sa oras nyo. Kasi ako ngayon, inano ko yung oras ko sa alas 6. Magdadasal na ako niyan bago ako bumangon niyan guys, magdadasal na ako. Magdadasal ako yung devotion po der pundo, syempre, yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, unang-una, pagkaganyan ko, devotion po der pundo, hihingi na ako ng tawad. Yan guys, hihingi ako ng tawad, patawarin niyo ako sa mga nagawa kong kasalanan. Yan guys, ha. Tapos syempre magpapasalamat ka kay God, kayo na ang bahala. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Yan guys, yung sa devotion po der pundo, sundan nyo yun, yung upload ko. Ganun guys, tapos pag pangalawang gagawin ko niyan guys, bago ako bumangon guys, yung paghigop ng energy na gaganon ako. Sabay ganun na, ang kalikasan na iyak ko, ako ang kalikasan. Yung mag-concentrate kayo guys na, halimbawa ako, concentrate ako guys na ako ang kalikasan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ihigop ako. Ha, kunyari ng mga dagat ang ano, energy ng dagat ang hihigupin ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kayo nang bahala kung anong energy ang hihigupin ninyo. Pwedeng energy ng tao, energy ng mga puno, kayo na ang bahala. Energy ng hangin. Ako dagat ako lagi, guys. Minsan mga puno, ganun guys. Yung nagko-concentrate ako, na hinihigop ko sila. Tapos sasabihin ko, ako ang kalikasan ay ako ang kalikasan. 3 beses yan guys. Tapos ngayon, maghihigop na ako ng energy niyan. Mag-aano ako kung ano ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Kunyari lang, may hanap buhay ako. Ha? Yung hanap buhay ko, mag-aano na ako niyan. Kung nagtatrabaho kayo, kayo na ang bahala kung ano ang mga kahilingan nyo. Para bang hihigop kayo, tapos ito ganito ganyan, magiging siswertihin ako sa hanap buhay ko. Kayo na ang bahala. Kanya-kanya tayong ano, kung ano ang gusto natin. Ganon guys ang ginagawa ko. Paghigop, tapos ngayon guys, sasabihin ko yung bandang huli. Kaya medyo matagal talaga ako guys na Nakahiga niyan guys. Dahil nag-aano ako niyan, parang pinapapasok ko sa katawan ko guys yung pagiging positibo. Yung pagiging positibo, wag lalampa-lampa yung mga utak mo. Pagiging positibo na makukuha ko ang bagay na to, ganyan-ganyan, pero naghihigop ako niya ng energy. Yan guys ang ibig kong sabihin. May upload na din ako dyan guys, yung paghigop ng energy. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda niya na bago kayo bumangon guys, gawin nyo yan. Ha, gawin nyo yan, tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo? Pag nakabangon na ako niyan guys, mag-aano na ako ng incense stick. Ha, kahit isang piraso lang kung nagtitipid kayo, kaya tatlo yan. Ha, yung yellow na incense stick ay money. Yung red, maganda din yan sa mga pangtabuyan ng mga malas-malas sa bahay natin yan guys, ang ibig kong sabihin. Ano guys, ako naman ang ginagamit ko guys ay yellow dati red, pero babalik na naman ako sa red, red, yellow ang ano ko ginagamit ko na incense stick. Pausok na ako niya, tapos ngayon sabihin ko, labas lahat ng mga malas, pasok ang swerte at limpak-limpak na salapi. Ganon guys, kumbaga, lagi tayong positibo, wala naman masama habang magpausok ka, magsalita ka kung ano dyan guys, di ba? Kasi minsan ang bibig natin kung anong nilalabas niya, nangyayari yan guys. Ganon guys ang ibig kong sabihin, ha. Tapos ngayon, pagkatapos niyan guys, dadasalan ko na niyan guys, yung Santo Ninyong hubad ko. Ako guys, yung tao na kumbaga pagdating sa pag-aalaga ng mga gamit guys, pero Santo Ninyong hubad ko, tinututukan ko talaga yan guys, araw-araw. Yan guys, ang ibig kong sabihin, Santo Ninyong hubad. Yan guys. Tinututukan ko yan araw-araw. Yung iba kong gamit, dinadasalan ko yan every Tuesday and Friday. Pero yung Santo Ninyong hubad, araw-araw yan guys. Tatlo ang Santo Ninyong hubad ko. Meron pa ako ngayon dito, nakasingit guys sa ano ko, sa katawan ko. Yan guys, tapos meron pa ako dyan na malaki na pinag-aalayan ko. Ganon guys, mga buhay yan. Yan guys, kaya kumbaga nakakatulong guys ang mga bagay na yan, ang mga pampaswerte na yan. Ha, yung iba guys, every Tuesday and Friday ko ginagawa yun. Malaki ang tulong niyan guys, nakakatulong yan. Alagaan nyo lang sila sa dasal. Meron akong mag-asawang duwende, inang biyaya, tapos yung statue. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Marami ako yung mga mutya. Ang dami guys ng mga koleksyon ko. Pero lahat ng gasto ko guys ay bumalik yan sa akin ng triple. Ganun din guys, yung mga karamihan din guys na mga lumapit sa akin guys, sa yung mga positibo talaga na tao, syempre ganun guys. Kasi marami din guys ang nagkwento sa akin sa ano. Kaso ngayon hindi na ako guys nagpaparapost kasi medyo private na yun eh. Kumbaga kailangan natin lahat ng privacy. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ganun, kumbaga kailangan ng privacy. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys yung barya na yan, yung May ginagamit ako guys yung sa Black Miracle Holy Stone, yung Lorem Ipsum Dolor Sit Amit, yung Sectitura Dipising Electwes Sit Amit Doy Doy. May bowl ako guys, yung bowl na wishing bowl, singing bowl pala guys. Nilagyan ko yun ng mga barya tapos mag-aano ako niyan. Ganyan guys, matyaga talaga ako guys kahit nandyan yung anak ko para akong siraulo niya guys. Panay ang ganan ko. Lorem Ipsum Dolor Sit Amit ko Sectitura Adipising Electwes Sit Amit Doy Doy. Yan guys, panay niyan ang pakiling-kiling ko ng mga barya na yan. Guys, yan guys, <laughs> ang ibig kong sabihin. Tapos yung wallet ko nga, yan guys, gaganyanin ko yan, aalugin ka yan. Om Shairiing Hayriing Kay Liing. Yan guys, kumbaga, Om Shairiing Hayriing Kay Liing, hali kayo. Yung para bang nagtatawag ka ng pera, ganun guys, ang ibig kong, hali kayo, limpak-limpak na salapi kayamanan at kaya ginawa sa buhay, kayo na ang bahala kung ano ang kahilingan nyo, gawin nyo yun. Yan guys, ang ibig kong magiging positibo kayo na tinatawag nyo, para bang nagtatawag kayo guys ng anak nyo na umuwi ka na anak. Yung ganun guys. Yung pagdating naman guys, om shairiing hayriing na yan, para bang nagtatawag ka ng pera, ganun guys. Ha? Ganun guys ang mga ginagawa ko kapag umaga. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaso talagang guys, hindi na talaga ako guys nag-aano eh. Hindi na talaga ako guys nagpapara-post. Kasi minsan guys, hindi maiwasan guys yung inggit. Yung para bang naiinggit dahil ikaw may nagagawa ka, bakit ako wala? Ganun guys. Para bang ganun guys, kaya hindi na ako nagpapara-post kaya nung dati guys. Panay ang post ko pag may nagbibigay sa akin ng testimony, ipopost ko yan kaagad. Yan guys, ilalagay ko yan sa Facebook ko. Ngayon guys, hindi na ako naglalagay. Yan guys, kasi naisip ko din guys na kailangan natin ng privacy. Yan guys, pero hindi naman ako naglalagay guys ng pangalan na halimbawa ito, nagbigay sa akin ng testimony, ilalagay ko yung pangalan doon, hindi ako naglalagay, binubura ko yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin, hindi na ako nagpaparaano. Kasi mahirap guys, eh, minsan may mga inggit, ganun guys. Privacy, kagaya ko din, ako talaga guys, alam nyo, may nag-aano sa akin guys for interview na, interview na ako sa TV, yan guys, ang ibig kong sabihin. Para bang magbibigay ako ng mga part, yung part ng spiritual ng mga experience ko, yan guys, ang ibig kong sabihin. Pero alam nyo, sa totoo lang talagang tumanggi talaga ako guys. Tumanggi ako kasi yun yung sinasabi natin na kailangan natin ng privacy. Yung privacy, yung iba kasi guys, gustong-gusto nila, hala, pag mag-interview yan, gustong-gusto, para bang ang saya-saya nila. Ako guys, iba kasi ako guys, eh, kumbaga, privacy lang talaga ang kailangan ko. Kaya minsan niya guys, alam nyo kahit sa mga tawag, talagang hindi ako sumasagot guys ng tawag. O, sa totoo lang guys, kahit mayaman pa yan, milyonaryo pa yan client ko na yan, o kahit na ano pa yan guys, na makikipag-usap sa akin, Ay, hindi ako guys maano kasi para bang gusto ko i-ano yung buhay ko, yung para bang ano, oo, makikita ako dito sa YouTube, okay lang yan guys. Sa mga reels ko sa Facebook ko, okay lang yan. Pero yung pagdating sa ano, talagang medyo masilan ako guys, talagang kumbaga privacy. Yung bang ganun guys. Eh dito, ang karap ko, camera lang ang karap ko dito, yung cellphone ko. Yan lang guys. <laughs> Yan lang guys, kumbaga gawin nyo guys, lahat ng mga sinishare ko sa inyo. Ha, eh, dadagdag ko pa guys yung sinishare, ginagawa ko paggabi guys, bago matulog ha. Yan lang guys at hapon ha. Gawin nyo yan, kumbaga wag nyo kalimutan, lalo na sa mga bago kong followers. Kasi yung mga na-upload ko dati, matagal na yung taon na guys ang lumipas. Kaya kumbaga nire-refresh ko ngayon yung mga na-upload ko para kumbaga mas matandaan ng mga followers ko, mga subscribers ko, yung mga ginagawa ko, mga tips ko para swertihin sa buhay. Yan lang guys. Ha, thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Askim Julie Jarim ha. Kung ano yung pangalan ko dito guys sa YouTube, yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ko. Ha, yan lang guys. I love you all.